Hi Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang energy, kapalaran, gabay, vibration para sa darating na May twenty twenty-four, money, love, and career. Para sa ating Aquarius friends. Okay. Spirit guide for Aquarius friends. Oops. Okay, your first card is Eight of Swords. It's all about wisdom and intellect then. Okay. Then we have here the Tower. More card please for your Aquarius friends. Open na natin to guys. So may Hierophant dito. So this May, this coming May, ano, um, I can feel na, or may ma-experience ka dito na parang magbubulag-bulagan ka sa lahat ng mga nangyayari sa paligid mo, no? Kasi ang daming disaster, ang daming problemang dumaan sa'yo, and mas pinili mo na lang ring magbulag-bulagan. Magbulag-bulagan, ano, meron tayo ditong Eight of Swords. Magbulag-bulagan sa lahat ng nangyayari, kahit na alam mo yon, yung sakal na sakal ka na. It's either to sa may mga in a relationship, ano, lalong-lalo na sa mga in a relationship, guys, na kahit sakal na sakal ka na, mas pinipili mo pa rin mag-stay sa taong to, no? Sa iyong love life, sa iyong career. Ayan. Mas pinipili mo pa rin mag-stay sa trabahong to dahil parang ang tagal mo na rin dito sa trabahong to o, ma- o mas gusto mong tumagal sa trabahong to, no? Mas pinipili mo pa rin mag-stay sa lugar na to. Ayan. And I can feel na may papatawarin ka ditong dalawang tao. Ano ba to? Pagdating sa iyong love life, nagkaroon ba ng third party and mas pinili mo na lang magpatawad kaysa gumanti? Ano? Dahil sa pagmamahal mo, dahil sa taong naka sa anak mo, alam mo yun, may mga inaalala ka kasing mga tao dito na ayaw mong, and maybe ayaw mong masira yung pamilya nyo, no? May anak na ba kayo? Kaya mas pinili mo na lang rin magpatawad. It's Tower is all, alam naman nating disaster to, no? But naka reverse siya, guys. So mas pinili mo pa rin ayusin kung ano to, no? Pagdating sa iyong kaperahan, tignan natin, ano?
Para sa mga single dyan, mas pinipili nyo na rin maging single. Kasi parang nasaktan na kayo ng malala before. And mas pinipili nyo pa rin yung career nyo over your love life. So, tingnan mo, <laughs> lumabas ang card. Pero lumabas nga ito, um, guys, no? Mas pinili nyo pa rin talaga yung pamilya kaysa magalit kayo sa partner ninyo. Kasi parang iniisip mo, parang iniisip mo na ang hirap ng maghanap rin ngayon ng kapartner. Dahil ang nararamdaman mo dito is parang pare-parehas lang rin naman, ano? Kaya mas pinili mo na lang rin mag-stick at buuin yung pamilya mo. Okay. Ito natin, ha. Then, we have here the Magician. Kasi alam mo, ang iniisip mo dito regarding to your love life, ano, na iniisip mo, magbabago at magbabago pa rin naman siya. So, why not na mas napatawarin mo siya? So, ganyan ang, ganyan kabuti ang iyong puso, Aquarius. Okay, open natin tong dalawang card. Meron tayo ditong Strength and Three of Wands. So, tingnan mo. Napakatibay mong tao, Aquarius. And nilalakasan mo yung loob mo para to sa pamilya mo, para sa buong pamilya tala-, na gusto mong panatilihin. So, if ever, siguro nagkaroon dito ng pagpili, ano, um, Aquarius, pinili mo siya, pinapili mo siya, but nag-stay siya sa'yo kesa doon sa third party na yon. Okay? Mas pinili nyo, dalawang ano dito, <clears throat> decision making to. So, hindi lang ikaw, pati siya, mas pinili niya, pinili niya yung pamilya nyo. Okay. So, hindi lahat alam ko makaka-relate dito, pero sana makuha ng i-, ng ilan sa inyo. Ano? Regarding to your money, syempre, ayan, dahil nga sa mga problemang pinagdadaanan nyo ngayon is pati yung, um, kaperahan nyo is parang naaapektuhan. If you're single, ano, um, hirap ka ngayon, no? Hirap ka budgetin kung ano yung mga nasasahod mo, um, kinikita mo, hirap kang budgetin sa pamilya mo. Okay.
Okay, let's open this one. These two cards. So we have here the Knight of Pentacles and the Two of Swords. So, yun lang. Um, kailangan mong talagang this time, kailangan mo nang maging maingat this month, ano? Dahil ang tignan mo, may mga makakaaway ka rin dito ng palihim, Aquarius, no? Lalong-lalo na sa kaperahan. Ayan, mag-ingat ka ha. Knight of Pentacles. Yan, naka-reverse. Maraming naiinggit sa'yo dito. Maraming naiinggit at baka hindi natin alam, baka gumanti tong third party na to dahil hindi nga siya pumili. So, mag-ingat ka, ingatan mo yung mga um, anak mo, yung pamilya mo, yung baka pati sila is madamay dahil sa gulong mangyayari um, sa iyong, sa inyong pamilya. So, yun lamang, Aquarius friends. Thank you for watching. See you in my next video. Bye-bye.